Ah, ayoko na sana magsabi kasi ho, issue to eh. Ah, baka ho lumala.
Bakit?
Nanakaw daw yung t-shirt ko ng Surge. Deal ako ngayon. Sabi ko sa kanya, ibalik mo lang, papalit ako. Maganda yung usapan.
Ah.
Ah, ayoko na sana magsabi kasi ho, issue to eh. Ah, baka ho lumala at ah, baka kung ano yung masabi. Ayoko na ho lang sana magsalita. Pero sana guys, ah, balik nyo na lang yung <laughs> search ko. Sige na. Guys, balik nyo na lang sa sampayan. Hmm. Sige na, para hindi tayo magkatampuhan. Ah. A- ako, hindi, hindi naman ako ano eh, mas mantao eh. Gusto ko lang <laughs> naman humingi kayo sa akin. Ha? Ba't nyo naman kinuha yung nasa sampayan namin? <laughs> Guys, balik nyo na. Ha? Balik nyo na, <laughs> bad trip yung nanay ko. <laughs> Alam mo, yung hirap-hirap niya nilalaba boy, hina-hand wash na yun. Tapos kukunin nyo lang. Huwag nyo naman, huwag naman ganun gar. Huwag naman ganun bar. Balik nyo na. Huwag na. Parang ano, ito eh. Tara, swap sa bago. Oh, oh, ito na lang, oh. Sige, ito na lang. Ito na lang yung magandang ano. Oh, pag binalik mo yan sa bahay, papalit ako ng bago. Yung bago, yung may packaging. Oh, tapos may sticker pa. Oh, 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 deal, oh. Wala nang ali item kasi sold out na. Hmm, sold out na ata, pero meron pa ako doon natago eh. Oh, oh, palit tayo. Balik mo sa bahay, oh. Oh, sa kumuha. Oh, sige, sige, announcement, announcement. Sa kumuha ng t-shirt ko, yung Surge Apparel. Ha? Doon sa sampayan namin sa tapat ng bahay doon sa Bangad Univille, ha? Balik nyo. Oh, palit ako ng bago. Oh. Oh, ayaw mo ba? Hmm. Oh, pa pakita mo, hindi mo kita mapakita sa camera eh. Oh. Oh, balik mo lang, oh. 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 Oh, kung gusto mo sumama sa sa vlog, pwede ka mag-sorry. Ha? Tatanggapin ka naman namin, mapagpatawad naman ako, wala ka naman wala ka naman kasalanan, pero meron kang kasalanan, ha? Oh, sorry ka lang, oh. Oh. Oh, okay lang. Oh. Balik mo. Oh, tapos papalit ako ng bago. Oh, wala namang ano sa ano. Oh, kung gusto mo lang. Oh, ino-offer ko na sa'yo yung magandang deal. Wala ka na masasabi doon. Ha? Ha? Wala kang masasabi doon. No. Deal na. Oh, punta ka lang sa bahay, oh. Oh, P M mo. Tapos picture mo yung t-shirt. Tapos, oh, pag-usapan natin ng maayos. Oh, ano? Ano, pag-usapan natin maayos, Gar. Oh, usapang matino. Usapang matino. Hmm. Balik mo lang. Oh. Ah, wala, wala kahit ano. Hindi ka mapapahiya, hindi ka ba, ano, basta balik mo lang. Ha? Balik ako ng bago. Oo nga. Oo nga. Basta ito ang catch. Ha? Isusuot mo sa akin bago gusto ko may pawis-pawis mo pa eh. Ha?
Ha? Alam mo, gusto ko kasi naaamoy yung laban ng nanay ko eh. Iba pa rin kasi yung laban ng nanay eh. Di ba? Hmm? Tapos inunahan mo lang ako. Ha? Nirekta mo sa sampayan. Pero mabait naman ako. Ha? Ino-offeran kita ng magandang deal. Okay? T-shirt na Serge ko. Ha? Kapalit ng bago, basta ibalik mo sa bahay. Huwag ka mag-alala. Huwag ka mag-alala. Kung sakali mga ikaw ay aking bibidyohan, iba-blurred. Pero mag-sorry ka lang, matatanggap ka namin lahat. Oh, may chance pa para magbago ang lahat. Oh, wala ka pa naman sa kulungan eh. Pero hindi ka naman makukulong, huwag ka mag-alala. Ha, ito ay katuwaan lang, tatanggapin ko ang sorry mo. Tatanggapin kita ng buong buo. Basta ibalik mo lang. Ha? Basta ibalik mo lang. Oh, lakasan mo na yung loob mo. Basta ibalik mo. Maganda yung deal ko sa'yo. <laughs> Hi! Hoy! Bakit? Nanakaw daw yung t-shirt ko ng Serge.
Ha?
<laughs> Nanakaw?
Ano?
Ito sa bahay.
Binigay ko, binigay, bigay ko pa sa'yo yun!
Eh, basta may deal ako sa kanya.
Ha?
May deal ako ngayon. Sabi ko sa kanya, ibalik mo lang, papalit ako.
Ano?
Maganda yung usapan. Maganda yung usapan.
Ah, ano, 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 ano?
Basta, ibabalik niya. Wala lang, nireport ko lang sa inyo. Punta na ulit ako.